Yun, hi guys! So nandito tayo ngayon sa may pakwanan. So yun nga po, last na harvest namin ngayon. At sasabihin ko po sa inyo kung magkano po yung naging uh, income namin dito sa may pakwanan. So mula po dito, kasi may daan po dito, dito lang sa parte na to, hanggang doon sa dulo. <clears throat> Bukod pa po ito. Bukod pa yan. Dito sa dulo po na ito ay uh, sasabihin ko po yung ano po, yung naging income simula po ng first harvest saka second harvest.
At yan nga guys, uh, yung nakikita nyo iyan, iyan, dyan po nanggaling yung mga pakwan na kung saan ay dyan po nagha-harvest ng aming pakwan. At kasama na rin po dyan yung mga kalabasa. Kung mapapansin po natin, yung mga ibang pakwan kasi hindi nagkaigi, ay yun nga po, uh, hinulipan o sinamahan ng kalabasa. Yung mga namamatay po kasi na, bak-, na ibang pakwan, puno ng pakwan, tinatamnan namin po ng ano, ng kalabasa. Kaya naman yun po, kasabay po namin ng pag-harvest yung kalabasa. Kaya malaking tulong po yun dahil kung hindi po tatamnan ay mababakante po naman yung space, yung espasyo. Kaya yun po, tinamnan ng kalabasa para po mapakinabangan din. Kasi ang kalabasa po ay talagang napakatibay sa ano, kumpara po sa pakwan, uh, mas matibay po kasi ang kalabasa. Kung hindi po kinaya ng pakwan, so kalabasa po yung pwede doon. Kaya yun, hinuhulipan po namin ng kalabasa. Kaya napakaganda po talagang sisingitan natin ng kalabasa para po ang ating, uh, ano, ating puhunan ay hindi uh, masyadong uh, malugi, kumbaga. At ito nga guys, yung nakikita nyo, iyan pa yung, iyan po yung mga na-harvest namin. So pangatlong harvest na po kasi ito. Kaya yung pong pakwan or tsaka yung mga kalabasa ay medyo maliit-liit na. So ang kagandahan nga po lang po dito sa ano, uh, una-una po kasi yung nangyari dito sa pakwan namin ay yun nga po, uh, maganda po, matamis pa din po naman yung uh, pakwan. Kumbaga po ay huli-huli laang. Yung una po kasing harvest namin kakaunti, pero ngayon medyo madami na. Yung iba po niyan ay nabenta na namin. Tapos hanggang ngayon po ay may mga bumibili pa din.
<coughs>
Ang tawag po sa kalabasa na ay kalabasita. Yun po yung maliliit pero maligat po yan o malagkit kumbaga. So masarap po yung uh, kalabasa na yan. At yung tatlong piraso po niyan ay umaabot po ng isang kilo na mahigit.
Ayos na yan, balat na yun.
Pagdating po naman sa pakwan ay ano, yung pong sakto laang, uh, maabot po siya ng isang kilo at kalahati. Tapos pag medyo malaki po, uh, tatlong kilo, mas malaki. Yung unang harvest po malalaki, nasa, naabot po siya ng limang kilo hanggang pitong kilo. Pero pagdating po nung ano, nung tatlong harvest na yan po, one, two, three, kalaki na po yung tatlong kilo ng pakwan. So yun nga po.
<coughs>
Then yung kalabasa naman, ayan, napakinabangan din po namin sa aming
Hindi maliit yan. Kaya naman. Hindi yan kasya sa akin na.
Sako dapat yan.
uh, Malaking tulong din po yan sa pagsagot sa mga nagastos po namin sa pag sa arado. So napaka-importante po talaga na huhulipan talaga ng kalabasa. At yan, yan po yung mga bunga. So marami na rin po kasing na-harvest yan. Ngayon naman po, uh, bali, uh, mas makukumpit na po natin yung, uh, yung sinabi ko po na magkano po ang na-harvest o magkano po, nakamagkano po kami sa loob ng tatlong harvest ng pakwan and dun sa kalabasa. Bagamat yung iba po ay hindi pa nabebenta, pero ngayon po isasabihin ko na po yung nabenta namin. Pero bukod pa po yung hindi pa namin nabebenta. Katulad po nito mga naiwan, so bibenta pa po namin yan. Pero computation na rin po yan at natimbang na po namin yan lahat. Sa may mga plano po magtanim dyan ay syempre po pag may mga hindi po nagkaiging pakwan, so hulipan niyo na po ninyo agad ng ano, ng kalabasa. At malaking bagay din po yan na pambenta para po pambawi sa mga binili natin pataba, sa sa mga pagod, sa pang-spray. Marami po kasing uh, ano, sa arado, marami po kasing pinag-aanuhan, pinagkagas, pinagkakagastusan yung pag-ano ng lupa. So yun nga po ang napakaganda dyan na ano, na dapat talaga ay alaga. At yun nga guys, bali sabihin ko na po sa inyo kung magkano po yung kinita ng aming pakwan. So uh, syempre sa ano po, sa computation po, syempre meron pa po diyan na uh, babawasin na mga nagastos. So bali po ang nagastos po namin dyan ay umabot po ng nasa twenty-five thousand pesos po doon lamang po sa pakwan. Kasama na po yung mga arado doon, pataba, pang-spray, mga mga pang-insecticide po. Yun po yung mga babawasin doon sa sa kuwan, sa aming uh, sa aming kita. So yun po. Bali nasa twenty-five thousand pesos po yung puhunan namin dyan. At syempre umaabot na po na almost fifty-five thousand po yung aming uh, income sa gross pala ang po yun. Bali hindi pa, hindi pa po kinakaltas yung mga gastos doon. At sa kalabasa naman po ay nasa ten thousand na, la, na po yung aming na bebenta, bagamat may mga buga, bunga pa. So possible po na uh, tumaas pa po doon, mga siguro estimate na po na mga sixty thousand pesos po yung gross uh, ano po nun. So pagpalagay po natin na halimbawa po doon sa twenty-five or
or thirty thousand, so bali meron pa rin pong matitira na thirty thousand po na bali income na po yun sa loob po ng tatlong buwan.